Hello, pretty. Hello, hello. Uy. Uy. <laughs> Aba? Ang tagal-tagal naman ng usapan natin. Uy, ipapakita natin to kila Mami sa kay Mami Net, sa kay Mami Gorgeous, di ba? <laughs> Ay, kikilig-kilig pa yung batang yan, di ba? Oh, yung pakit-pakit ng batang yan, makikita ng mga mami niya dun, no? Oh. Ah. Sabihin mo nga kay Mama says hi. Ay. <laughs> Sa kay Mami Net, hello ka din sa kanya. <laughs> Pati kay Mami Gorgeous. Oh. Do. Oh. Oo. Oh. Ah, anong gusto niyang sabihin? Baby. Hello. Hello, hello. Oh. Ang daldal-daldal na, no? Ay. Parang alam mo may camera sa'yo, kaya nakapatingin-tingin sa camera.
Hindi naman naglilinis ng mga ito. Kala ko pa naglilinis. Lalong kumalat yung ihi dati nung pinunasan mo.
Bye-bye. Bye.
Hindi, kasi mali yung ano, yung ihi nila, ikinalat mo yung pagkapunas mo.
Taba.